Ay, sir.
Ano? Ano sabi ng papa mo? Black sheep ako? Sabi niya wala akong mararating.
Sir, wait lang.
Puro lang ako bisyo. Kuya mo, nakulong eh.
Uy, grabe ka! Wala naman.
Ito, nakapagtapos. Summa cum laude, ang dami pang medal oh.
Summa cum laude. Summa cum laude yun eh.
Yung ibang award ko, hindi ko na kinuha kasi nabibigatan ako eh. Sabi ko sa iba naman, parang ako lang yung estudyante dito, pre ah.
Uy, grabe naman. Kung ang ang adjective ay pang-uri, ano naman ang verb? Oh.
Verb, ibon.
Ibon, mali. <laughs> Oh, nagsisimula sa letter P.
P.
A.
A.
N.
N.
D.
D.
Ano ito? five seconds.
Pan, pa, pandesal.
Pan. Four. <laughs> Ang ina mo.
Ha? Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Ay man, dito na pala kayo. Ay, tara, init. Ala, ala, tara na. Ra, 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 ra.
Ten, ten.
Ay, wait lang. Gag.
Ten, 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 ten,
Ay, sir.
Ano? Ano sabi ng papa mo? Black sheep ako? Sabi niya wala akong mararating.
Sir, wait lang.
Puro lang ako bisyo. Kuya mo, nakulong eh.
Uy, grabe ka! Wala naman sinabi si mama. Sino ba yung kilala mo?
Di ba? Ito na, mga panmaliit nyo dati.
Hindi kita kilala.
Iniipon ko lahat yun.
Hmm.
Di ba? Wala, wala kayong narinig sa akin. Ang katahimikan ko ay nag-ingay para sa inyo.
Wait. Wait lang, sir. Hindi na.
Kaya ito na, ang ganti ng higante.
Ganti ng higante, Bambi.
Papasok ako para makapagsalita ako ng mga masasakit na bagay para sa iyo.
Wait lang, sir. Mag-swimming kami.
Wala akong pakialam.
Uy, grabe ka naman, sir. Swimming kami ng tropa ko eh.
Grabe kayo sa amin dati, kung malit-malitin nyo kami. Sinasabi ng mama mo, wala akong mararating. Wala akong kwentang tao, wala akong mapapala.
Uy, di ko alam yun, sir.
Ano na ngayon? Ito, nakapagtapos. Summa cum laude, ang dami pang medal, oh.
Summa cum laude. Summa cum laude yun eh.
Yung ibang award ko, hindi ko na kinuha kasi nabibigatan ako eh. Sabi ko sa iba naman, parang ako lang yung estudyante dito, pre ah.
Uy, grabe naman. Yabang eh, sir.
Ngayon, di ba? Alam nyo, hindi ako mapagmalaki sa'yo. Hindi ako mapagmalaki na tao. Di ba? Tahimik lang ako dati.
Pero sino ba?
Hindi ako sumasagot sa inyo, hindi ako nakikipag, hindi ako nakikipag-argumento sa inyo. Kahit ano masasakit na bagay nyo na sinasabi nyo sa akin, binabaliwala ko lang.
Mm. Excuse nga po. Uy, huwag yung bato.
Isa ka pa.
Putang ina mo, binuto ka yung tropa ko.
Padaan-daan ka sa harapan ko, halatang bastos ka.
Grabe ka naman, sir.
Sorry. Walang kwenta rin eh.
Hindi, bakit? Ano, mabihira ka naman.
Pasensya na, medyo masakit mag magsalita ngayon ha.
Hindi, okay lang.
Kasi wala eh, nababalikan ko lang dati yung mga nangyari sa akin eh. Di ba?
Oh.
Dati nangungutang kami sa inyo. Wala kaming pangkain.
Oh.
Isang dan, inuutang ko namin, inuutang namin sa inyo. Ano sabi na papa nimo?
Hindi ko matandaan.
Paano nyo babayaran yan? Walang trabaho ang papa mo, tsaka yung mama mo. Kailan nyo babayaran yan? Di ba?
Basta hindi ko matandaan. Pasensya na ako talaga.
Bakit hindi nyo lang pautangin? Kine-question nyo pa.
Uh, Sabi naman kayo, sir.
Alam mo, kaya maigi pa sa ibang tao eh. Kaya sa inyong kamag-anak ko eh.
Eh, kamag-anak pala kita. Wait lang, hindi, hindi ko, hindi ko po talaga matandaan.
Hindi, may, maigi pa sa ibang tao kaysa sa inyo, sa kamag-anak ko. Dahil kayo, pag tumulong kayo sa akin, susumbatan nyo pa ako.
Ay, grabe. Pero to, may point yung sinasabi mo.
Sa ibang tao, hindi. Meron tumulong sa akin, ibang tao.
Pero, hindi ko kasi kayo matandaan.
Hindi galing sa inyo, boy.
Naku, kung may nasabi man ako sir sa inyo na ano ha, pasensya na ako talaga. Hindi ko, hindi ko talaga matandaan.
Oh.
Ano, wala akong maalala sinabihan kita na ban-ban ka.
Pasensya na ha, nagrarantang ako sa'yo ha. Kasi di ba sabi nga sa kasabihan, pag binato ka ng bato, batuhin mo ng turumpo.
Oh. <laughs> Turumpo. Tinapay yun, grabe naman pinambabato mo, turumpo, may pako pa yun, sir. Masakit yun.
Ano ba daw bato?
Diba? Tinapay lang, mambira ka naman, sir.
Ah, ah sorry. Tsaka tinan mo, ang dami kong medal oh.
Oo nga, sir, grabe.
Na naging matalino. Naging si Albert Einstein.
<laughs> Aray ko.
Aray ko ah! O sige, tanungin mo ko ng mga bagay.
O, sige nga. Kung eighty-four wala pa.
eighty-four! Kasi sa tatanong mo, eighty-one plus three, eighty-four.
Suma ko, wala pa, wala pa akong tanong eh.
Wala pa ba?
Oo, summa cum laude ka pa talaga. O, tingnan.
Oo. Sige, ano tanong mo?
O sige, kung kung ang English ng cotton ay bulak, ano naman ang English ng bulaklak?
Kotondon!
O, sablay, <laughs> di ba? Diyan wala, sablay na, sir. Pambira kang mayabang ka. Bulaklak, flower, kotonton.
Eh, dali-dali kasi.
Iba, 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 iba. Try natin.
O sige, yung ba? Ano yung ba?
Kung ang ang adjective ay pang-uri, ano naman ang verb? Oh.
Verb, ibon.
Ibon, mali. <laughs> Sablay ka. Bird yun eh. Bird. Verb.
Ah, verb.
Oh, nagsimula sa letter P.
P, A, N, D.
A. N. D. Ano ito? five seconds. Pan.
Pan, pa, pandesal.
Four. <laughs> Ang mo.
Ah?
Pandesal.
Ano ba?
Pandiwa. Pandiwa. Pandesal. Okay, puro kakain.
<laughs> Hindi, sige, balik tayo dito.
Oh.
Dapat huwag kayo ganun. Di ba?
Oh.
Dati kasi wala kaming bitaw eh. Di ba? Wala kami sa inyo, tayo-tayo kami sa inyo.
Sir, wait lang. Hindi nga kita matandaan eh. Tsaka wala akong
Wala kaming bitaw para sa inyo.
Wala, wala akong sinabihan sir na gano'n.
Kung, kung mata-matahin nyo kami, ganun-ganun na lang.
Grabe.
Tandaan nyo to ha, bilog ang mundo, boy. Hindi palagi nasa ibabaw kayo. Kaya kailangan mong palagi mapagkumbaba ka, huwag kang mayabang. Huwag kang matapang sa kapwa mo.
Grabe ka naman, sir.
Dahil lahat ng to, pahiram lang.
Hindi naman.
Hindi mo kailangan magmalaki sa tao.
Oh, sir, wala naman ako sinabihan na ano, sablay ka. Wala naman sabihan taong sablay. Grabe naman kayo, sir.
Oo, dapat pantay-pantay lang tingin nyo sa atin, sa, sa ating mga tao.
Wait.
Huwag kayong mamamaliit.
Wait lang, sir. Kaninong nanay, sino bang nanay sinasabi mo na nagsasabi sa'yo ng ganyan?
Yung mama mo, siyempre, si Tita Roda.
Roda, hindi Roda pangalan ng nanay ko. Pambihira ka naman.
Ano pala?
Rochelle.
Ano siya?
Ina mo ka, mali. Ba, pucha. Sino?
Mali, mali na ano, mali na gantihan ko.
O, mali pamilya na gantihan mo, sir. O, alis na, aray ko.
Aray ko. Hindi, pero wait lang. May gusto lang akong sabihin, ganun ha.
Oh.
Ah, na, naintindihan mo sinabi ko kanina?
Oh, sorry, hindi ko. Hindi naman kami ganun.
Huwag kang mapagmataas.
Ha?
Hindi, hindi kami nagmamataas sir.
Hindi mo kailangan magyabang, hindi mo kailangan isabihin kung ano ka, kung, may, kung ano meron ka. Keep your mouth shut.
Oh, sir, pasensya na.
Ano ba yun? Basta, sarado mo palagi yung bibig mo.
Oo.
Kasi may mga evil eye.
Mm. Hindi, sir, sa mga lahat ng mga nagsabi sa inyo, ako na lang humingi ng pasensya, sir. Sorry.
Oo, ano, na, sobrang sama kasi ng loob ko eh.
Oo.
Alam mo, habang nag-aaral ako, habang nagsusulat ako, may exam kami, ay, iyak nang iyak ako!
Oo. <laughs> Grabe, sir. Sorry, sir, ha. At saka ano, ano ba tawag doon, pucha? Ang tagal mo naman maghigante.
Oo. Eh.
Ilang year, ilang years bago ka maghigante. Tsaka mali rin pamilya na puntahan mo, hindi sa amin yun.
Hindi ba sa inyo yun?
Oo, sir. Sa kab- Ewan ko baka dun sa may kabilang block.
Iba yung nagantihan ko.
Pumira. Oo, oh, kila ate, kila ate Roda.
Ano ba yan, boy?
<laughs> Umira, mali. Sir, sir.
Mali ako. Sige, nakapagtapos ako eh.
Ang may gante. Ah, oo, oo. Tangina, kapasikat ka pa sa akin. Sige na. Ay, sira ulong yun.